Good morning guys. Tingnan mo guys, oh. Ganito na ang umaga guys dito. Very dark. Aray, grabe. Yan ang delikado guys sa mga sasakyan. Grabe kadilim. Dito ako sa balcony guys. Wala kang makita sa labas. Good morning, good morning. Grabe ang dilim. Yan lang guys ang makikita nyo guys. Good morning sa madilim na umaga. Ay, yan. Ganito na guys. Pag taglamig na, this is it. Ito na yun siya. Delikado. Good morning. Grabe. Hmm, wala kayong makita na. Yan. Dumadaan lang na bus. Ganun nakadilim dito guys. Ayan. Simbahan oh.